Hi guys! Hi guys! Avail na kayo ng aming mga yero, guys. Meron kaming corrugated. Ayan guys, sa baba. Corrugated. Longspan. Longspan na 8 feet, 10 feet, 12 feet, 16 feet, 18 feet, 20 feet, 22 feet, and 24. Ayan guys. Ang kapal po ng yero namin is 0.45 po yan. Available po yan dito lahat ng haba na gusto nyong makuha. No need na magpagawa pa kayo ng mga yero guys na mahaba. Kasi sa mga hardware, need nyo pang magpagawa ng yero at mag-aantay kayo ng ilang days. So dito, makukuha nyo na po siya kaagad. Mai-deliver na po namin siya kaagad sa inyo kung anong haba ang kailangan nyo. Available po dito yung mga haba ng yero guys. Meron din po kami mga plain sheet. <clears throat> Ayan, mga tubular. GI pipe, metal stud, metal paring, C purlins. Ayan, mga plain sheet, ridge roll, ano pa yun? Gutter. Plain sheet na stainless, meron kami. Ayan, mga colored po yung plain sheet namin guys. Ayan po. Ayan. Ayan po yung aming mga ridge roll, gutter, and flashing. Ayan, flashing guys. So, avail na po kayo guys. Kasi